Ayan, mga isda rito mga kapinboy. Ayan, mga tahong. Kunin na natin to mga kapinboy. Salmon head, fifteen dollars ninety. Sasabawan natin to. Ayan yung ulo ng baboy. nineteen dollars yung mga kapinboy. Yan, dito ako ngayon sa Clendon Runabout. Dito umiikot yung bus three six one <laughs> lagi. Yan, ten seconds natin. Right. Mga estudyante pang dumadaan mamaya na. Nakakahiya. <laughs> Sabay. Sabagay, wala namang pakialaman dito. Yo, what's up mga kapinboy? Day off natin na naman. Miyerkules. Pupunta tayo ng PAK N Save. Tawid tayo dito. Yun, tawid na. Maganda yung panahon ngayon, di umulan. Maliwalas. Bibili tayo ng ulam. Ay mga kapinboy, habang papunta tayo sa PAK N Save, gusto kong batiin si Renz T V ng General Santos City at saka si Ma'am Norlin Picache. Ayun, mga nanonood sa atin yan mga kapinboy. At saka si Sir Joel Reyes, tsaka si Ma'am Mean ng Jeddah K S A. Yan, nasa Jeddah K S A sila ngayon, pero taga San Rafael, Bulacan. Tapos si Ma'am Noemi Mercado. Ayan mga kapinboy. Si Ma'am Noemi Mercado na madalas din sa ating nanonood. Maraming salamat po. Tsaka si Ma'am Arcel Guro, maraming salamat po sa inyo ma'am sa panonood po ninyo sa aking channel. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood sa YouTube channel ko at ang buhay ko dito sa New Zealand. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nabati ko. Salamat po sa inyo. Ayan, nandito na ako sa Clendon Runabout mga kapinboy. Papuntang PAK N Save. Ang ganda ng panahon ngayon. Anong oras na ba? Mga kapinboy, mag-aalas kwatro ng hapon. Napakaliwalas ng panahon ngayon mga kapinboy. Ayan, tatawid na naman tayo dito sa tunnel.
Diretso muna tayo ng PAK N Save, tapos kapag uh, nakabili na tayo, daan tayo dito sa bilihan ng ulam. May mga lutong ulam dyan. Paala ko na naman mag-salmon mga kapinboy. Ang sarap pala iprito nun. Malinamnam siya. Tsaka healthy. Healthy talaga pag salmon. Lampaso. Ito yung sinasabi kong bilihan ng ulam. Pero mamaya na ako bibili pagbalik. Punta muna akong PAK N Save, bibili ng ano, ah, mga ulam ko bukas tsaka mamayang gabi. Right. Dito ako nagpa-laundry nung nakaraan, no. Ayan. Kaso maganda yung panahon ngayon kaya sinampay ko na lang sa labas. Maganda yung sikat ng araw eh. Ito yung Manurewa. Clendon, PAK N Save, Barbershop. Makataya pala ng loto mamaya. Powerball mamaya. Dadaan ako dyan mamaya. Ay na, yung tayaan ng loto. Tataya ako dun. At medyo malaki-laki na yung jackpot ng loto ngayon mga kapinboy. Baka sakaling makasingit ng konti. Maambo na naman lang ng loto ng New Zealand. thirty-eight, parang thirty-eight million New Zealand dollars mga kapinboy. Yung jackpot ng Powerball. Ba, pag napanalunan mo yun, jackpot talaga. <laughs> Alright mga kapinboy, mamaya dadaan ako doon. Makataya ng Powerball.
Ayun mga kapinboy, nandito na tayo sa P A K N Save. Mamimili tayo ng ulam at yung mga kailangan natin sa bahay. Uy, may banana bread sila, five dollars. Uy, kuha ko na ito, tatlo. Four dollars. Kuha ko na ito. Masarap to eh. Hmm. Mga sausage. Salmon belly mga kapinboy, fifteen dollars, sixteen dollars. Ayan, iba-iba. Ito yung tinapa oh, twelve dollars. Ah, may six. Tinapa yan. Pero masarap din yan. Masarap to pansahog sa mga gulay oh. Salmon belly. Ito naman, twenty-two, seventeen, nineteen, fifteen. Meron ding ano dito, salmon frames, eleven dollars mga kapinboy. eleven, twelve, eleven. Masarap din prito to, lalo na kapag ka yung crispy yung pagkakaprito, sarap. Ito masarap din sinigang to, salmon heads mga kapinboy. Ay, meron talaba rito. Ito ano to? Ah, pang ano to. Masarap to, pampaksiw. Malinis na. twelve dollars.
Ayan, mga isda rito mga kapinboy. Ayan, mga tahong. Mga tahong, fresh na tahong mga kapinboy. Snapper heads mga kapinboy, eleven dollars. Squid. Ito yung mga pampano. Sa, ano, daming stocks ngayon. Mga, eh, may seventeen, fourteen. Ito naman mga, ito naman mga ground beef. Balik tayo dun sa isda. Mga frozen. Ay, meron pala rito malalaki. Ito. Merong twenty-five. Ito, twenty-five. Ito, masarap din to, nineteen. Ito, ano naman to? Salmon smoke. Ito, minsan bumibili ako na ito. Masarap to. Ito. Seaweed mga kapinboy. Masarap kasi may timpla na siya. three dollars and ninety-nine. Timplado na siya eh. twenty dollars. Ayun naman, nineteen. Mas, parang mas gusto ko yun. Isip-isip muna tayo. Meron naman dito, twelve oh. Ay mga kapinboy, kunin na natin to. Salmon steaks, nineteen dollars and ninety-four. Mapiprito natin to mamaya. Ayan. Kuha na rin tayo na ito. Seaweeds mga kapinboy, three dollars ninety-one. Masarap din to oh. Lalo na kapag may dahon ng sili mga kapinboy. Tas maraming luya. Meron din ditong wala ng shell mga kapinboy na tahong. Ayan, twelve dollars and twenty-six. Kunin na natin to mga kapinboy. Salmon head, fifteen dollars ninety. Sasabawan natin to. Kunin na natin to. Puro salmon yata yung nakuha ko mga kapinboy ah. Tatlong ulo ng salmon, sisigang natin. Tapos yung salmon steak.
Tayo ng dahon ng sibuyas mga kapinboy. Yun. one dollar and ninety-nine, two dollars na rin. Pinboy, meron silang okra oh. Bihira lang to. Bihira lang sila magkaroon ng okra rito. Ayun, five dollars and ninety-nine. Isang supot. Ayun, kunin na natin to. Ayun, lagyan natin na ito mga kapinboy. Bili ulit tayo na ito. Ito isa. So, bili tayo ng chamomile tea mga kapinboy. Chamomile and peppermint. Tsaka green tea. Ayan, bili tayo ng green tea. Isa na lang kulang, kukuha ko ng banana bread dun sa entrance. Nandun nakalagay yung banana bread. Alright. Ito yung banana bread. Five dollars. Ayan, kuha tayo ng isa. Ay mga kapinboy, five dollars banana bread. Ayos, merienda natin mamaya pag uwi. Ay mga kapinboy, bayaran ko na to. Okay. Pwede rin naman dito, kaya lang mahaba ang mga pila. Kaya doon ako sa self-service mga kapinboy. Ang daming tao ngayon dito sa PAK N Save. Ay. Ay mga kapinboy, sixty-nine dollars and thirty. Ayan yung mga pinamili natin mga kapinboy. Bayaran na natin to. Yun. Saksak na natin lahat to. Alright.
Alright mga kapinboy, tapos na. Ah. Doon na tayo sa kabila tatayan ng loto. Meron din dito sa loob ng PAK N Save. Doon tayo sa kabila. So yung mga kapinboy, tapos na tayo mamili. Ito na tayong tayaan ng loto. May bilihan din pala ng karne rito. Ah, okay. Meron din pala dito mga frozen. Ito mga Indian store mga kapinboy. Ayan. Dito yung tayaan ng loto eh. Taya tayo. Mahaba din ang pila. Baka sa online na lang din ako tumaya. Mahaba ang pila. May pila sa loob. Malaki kasi premyo ngayon. thirty-eight million New Zealand dollars ito. So siguro mga kapinboy, sa online na lang ako tataya. Bago mag seven thirty dapat nakataya na ako. Sa online na lang ako tataya pagdating ng bahay. Dito sa cellphone kong isa. Mahaba ang pila. Pareho dun sa loob ng PAK N Save tsaka dito. Malaki kasi talaga jackpot ngayon eh. So yung mga kapinboy, daan tayo sa karinderya. Baka makabili tayo ng ano, tawag dun yung saging na binalutan ng harina. Makabili tayo ng maruya dito sa karinderya dito sa Clendon Roundabout. Sana bukas pa. Sabagay maaga pa naman. Alas sais, alas singko yata nagsasarado to eh. One dollar, limang piraso.
Ayan yung ulo ng ano, baboy. Kapinboy, eighteen dollars yata. Alright. Mga kapinboy, nakabili na tayo ng maruya. Maruya ba tawag doon? Hmm. Sibog muna tayo. One dollar lang binili ko. Ay mga kapinboy, pauwi na tayo ng bahay habang sumisibog na itong maruya. Hmm. Favorite natin ito mga kapinboy. Masarap eh. Pagdating ng bahay, luto agad tayo. Sasabawan ko kagad yung ulo ng salmon. Sinigang. Meron pa akong pansigang doon. Tapos piprito ko yung salmon steak na nabili ko. Piprito natin sa ano, sa olive oil. May olive oil pa ako ron. Ubusin na natin ito limang piraso. Dito. Yan, dito ako ngayon sa Clendon Runabout. Dito umiikot yung bus three six one <laughs> lagi. Ano? Kukuha lang ako ng pan-thumbnail mga kapinboy. Saan ba yung timer? Saan ba yung timer na ito? Wala ah. Ganun. Ayun oh. Timer sana eh. Wala. Hindi ko makita yung timer. Dali ah. Hindi ko makita yung timer. Ba't ganun?
Dito na nga lang sa kabila. Sa kabilang cellphone. Dalawa yung dala kong cellphone eh. <laughs> Dito na lang. May timer to eh. Ayan. Hindi ko makita yung timer dun sa ito, sa isang cellphone ko. Ayan, ten seconds natin. Alright. Mga estudyante pang dumadaan mamaya na. Nakakahiya. <laughs> Sabay. Sa bagay, wala namang pakialaman dito. Kaya lang, mailang lang ako. Tsibugin muna natin tong ating uh, pagkain. Mga estudyante rito sa Manurewa. Dumaan. Mga kapinboy, selfie na tayo. Para sa ating thumbnail, mga kapinboy. Yan. So, dito tayo banda sa gilid para makakapaglagay tayo ng caption. Hmm. Ayun. Ayos. Ayun, mga kapinboy. Ay mga kapinboy, nakapagpa-picture na tayo ng ating pang thumbnail. Lagay ko na yung banana cake na pinagsandalan ng cellphone ko. <laughs> Pinagsandalan. Ito lang muna yan. At chichibog tayo. Ayun o. Ito yung thumbnail natin sa vlog na to, mga kapinboy. Yan. Yan yung thumbnail ko. Nandito sa Clendon Roundabout, mga kapinboy. Ayan, chibog muna tayo. Alas kwatro, mag-alas singko mga kapinboy. Mag-alas singko ng hapon. Dito sa Clendon Roundabout, Manurewa. Ayan.
Ang ganda ng lugar, tahimik. Tsaka green na green mga kapinboy. Green talaga yung lugar. Irregular na tinatabas yung damo rito. Obligado ka, hindi pwedeng pahabain. Ang ganda ng pagka-trim dito. Green na green lagi yung ano, Bermuda grass. Ang title pala ng vlog na to ay uh, isang linggong budget na pagkain dito sa New Zealand. <laughs> Ayan. Pang one week na to mga kapinboy, kasya na yan, aabot na yan. <laughs> Kasi weekly naman yung ano, sweldo, kaya pagdating uli ng Martes, mamimili uli pang isang linggo. <laughs> Ganda ng sikat ng araw. Mag-alas singko. Kung hindi ako nagkakamali, parang September uli yung mas mahaba yung araw kaysa sa gabi. Pagdating ng alas sais, alas singko, medyo madilim na. April naman yun. April, nangyayari yun. Mamaya search ko. Tara na. At magluluto pa tayo. Sinipag ako mamayang gabi, pupunta akong gym. Kahit isang oras, dalawang oras. Wala man tayong gagawin. Pag nakaluto ako, tapos makapagpahinga ng konti. twenty-four hours naman yung fitness cartel. So pag sinipag ako, punta ako dun. Nung pauwi na tayo ng bahay. So maraming salamat po sa mga nanonood. Shout out po sa inyong lahat. Lalo na sa mga madalas mag-comment sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo. Ay mga kapinboy, pauwi na tayo ng bahay at uh, dito ko na tatapusin yung aking vlog ngayong araw na to. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.